Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon itong post ang balita ngayon. Marcos Jr. inaapura ang Senado sa 2026 national budget. Pinabibilisan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Senado sa pagpasa ng 2026 national budget, isang tahasang pressure na nagmumula sa Malacanang sa gitna na nagbabadyang reenacted budget scenario. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nagsisimula ng maubos ang oras at dapat nang mag-double time ang mga <laughs> senador. <laughs> Inuutusan na. Lalo na matapos ihayag ni Senator Sherwin Gatchalian na kapos na ang panahon para maaprubahan ang pambansang pundo bago matapos ang taon. Giit ni Castro, kung hindi kikilos agad ang Senado, posibleng maulit ang malaking kontrobersya noong 2025 budget na umano'y puno ng insertions na wala namang sa original na isinumiting National Expenditure Program. Bilisan ang trabaho! Oh, yun na. Nag-utos na si Auntie Claire. <laughs> Bilisan ang trabaho, dapat bilisan ang pag-aaral. Ayaw po ng Pangulo ang reenacted budget. Alam po natin yan. So hanggat maaari, bilis-bilisan natin. Although kahit kapos ang panahon, sana mas mapabilis natin. <laughs> Nag-uutos na si Auntie Claire sa mga senador. <laughs> Sa panig ng Senado, binigyan diin ni Gatchalian na kung hindi agad maaprubahan ang 2026 budget, hindi malayong maulit ang tinawag niyang pinaka-maanomalyang 2025 budget dahil umano sa dami ng insertions at questionable <laughs> provision. Bagamat patuloy itong itinanggi ng palasyo, matatandaan ng sa mga lumutang na alegasyon, partikular sa expose ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na kasalukuyang nagtatago, idinawit mismo ang Pangulo na umano'y 100 billion insertion sa 2025 national budget. Sa gitna ng pressure at kontrobersiya, malinaw ang mensahe. Inaapura ni Marcos Jr. ang Senado habang patuloy namang nakabuntot ang isyu ng 2025 budget anomalies na hindi pa nalilinawan ang publiko. So, yun po ang kalagayan ng ating budget. Nakakalungkot po. I don't know anong rason ni Senator Gatchalian, bakit kapos ng oras.
Dahil ba sa masyadong masusi ang interpelasyon sa budget? May narinig akong balitaktakan between Senator Cayetano and Senator Gatchalian tungkol sa mga amendments. So parang nag-iingat sila ngayon na hindi na maulit yung nangyari last year. Kaya lang dahil sa pag-iingat nila, masyadong napabagal ang proseso at ngayon kapos na ang oras. So, kung kapos ng oras, ay talagang reenacted budget ang ano. Nako, lalong lalong malulugmok tayo sa kahirapan nito kasi nga binabantayan tayo ng mga businessmen, local and foreign, lalo na yung foreign. Stop muna sila, wait and see. Tinitignan nila anong pangyayari. Yung ICI investigation, ano ba? Totohanan na ba yan? Kanina nag-appear si Congressman Sandro Marcos, voluntary kunuhay na nagpaimbestiga. Ayaw naman niyang ipakita sa publiko ang kanyang hearing. Executive session naman ang hinihingi. So to me, lalong nawawalan ng kredibilidad ang ICI. O, Zaldy Co, hinahanap na. Hanggang ngayon, di nila alam nasaan. Martin Romualdez. Ano nang update kay Martin Romualdez? Wala. <laughs> So, sino lang ang makukulong? Mga small time, mga small fish, mga DPWH officials lang at mga kontraktor. Maligaya ba ang taong bayan? Ang mga negosyanteng nagmamasid, maligaya ba? Satisfied ba sila? I don't think so. So, ayan, namumroblema tayo sa ating imahe sa ating bansa dahil pabulusok na talaga ang ating ekonomiya. Pag hindi natin ito na-resolve, itong issue na ito, kawawa ang taong bayan kasi lalong magkukulang ang trabaho sa ating bansa. Oh. Reenacted budget? Naku naman. So, worst budget in our nation's history. Yun ulit ang budget natin next year. Paano na yan? So, anong klaseng? Kung minsan, yung sabi ni VP Sara, ang gaba dili magsaba. Merong mga ganyang... Kaya, Ito, sa nakita ko, aburido na ang palasyo, aburido na. Na mismong trabaho ba yan ng Palace Press Officer ang utusan ang <laughs> mga senador? Basahin ko ulit ha. Bilisan ang trabaho. Nako, kung ako'y senador, supalpalin ko ang Palace Press Officer na ito. Bilisan ang trabaho, dapat bilisan ang pag-aaral. Ayaw po ng Pangulo ang reenacted budget, alam po natin yan. Huwag niyong utusan ang mga senador. Ang mga senador, independent. Hindi rubber stamp ang mga senador. Maliban lang kung naay mga tuta. Kailang, ang alam ko yan, yung minority, siyam sila. Ay, hindi mo basta-basta mapa-apura yung Marcoleta, <laughs> Cayetano, sino pa dyan? Escudero, Jinggoy. Kaya siguro, nahirapan silang ipasa dahil masusi na ini-scrutinize. Kaya ang daming nadidiscovering mga ano pa rin, mga kalukuhan sa DPWH budget. Pasalamat tayo sa mga senador na talagang pinag-aaralan ng husto. So, magkakaroon ba tayo ng reenacted budget? Sana naman, huwag. Dahil it's not good for our country. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
So mga ka-viewers, live ta karon ako karon diri sa balay nga makita nimo nga trapal lang ang atop og ang iyang dingding. So mao na gid ang hitsura sa ilang balay, trapal ang dingding og ang atop.
Dingding, trapal ug ang atop.
So luoy gyud kaayo ang kahimtang sa balay o sa naay tag-iya dito sa sulod. So atong sudlon aron atong makita. So atong tan-awon si ante. Ayo.
Oy.
Oh, mayong buntag te. So mo ni ang kahimtang nila ante diri sa sulod. So trapal lang ang ilang atop o apil pod ang ilang dingding. So trapal lang pod ang ilang dingding. So kung muulan, ulanan gid kay sila. So mao pod na ang ilang lutuanan, ilang abuhan.
So makita gid nimo nga luoy gid sila. So pila na ni katuig ang inyong balay, ante, nga sa inyong pagpuyo diri sa inyong balay?
Duha na mi dere.
So duha pa lang ni katuig ang ilang balay ni ante. So trapal lang gyud ang ilang dingding og ang ilang atop. So naa kay anak, te?
Na lima.
Ah, so lima.
Estudyante ang duha.
So pila na day imong edad, te?
41.
Ah, so 41 na si ante. So asa imong bana day, ante?
Lakaw lagi.
Naglakaw.
Mangitag wala.
Ah, nangita siya og panginabuhian. So si ante, lima ka buki ang anak ug mao na ilang balay. So subscribe ta, mga ka-viewers, ug salamat.
Mat kay sa Ginoo nga naa ra gyud nakadumdum sa among balay nga
Oo, nga matabangan mo.
Nga kuan.
Oh, sige, ante.
Unsa na paningkamot wa gyud nga ana ra gyud among payag balay.
Oh. Sige, ante, salamat.